Hi guys! Good morning! Uh, today, I just wanted to share you uh, kung anong ganap sa buhay ko. Well, ang ganap ngayon sa buhay ko is I'm leaving hospital. Yes, I'm signing off. Iwanan ko na ang ospital. Dahil hindi ko kinaya ang trabaho. Grabe. Okay? Noon akala ko kaya ko yung magiging trabaho ko dito sa ospital. Pero nagkamali ako. Hindi ko pala kaya. Ganun pala ako ka ano, ka sensitive. Kasi sa totoo lang guys, hindi biro ang magtrabaho sa ospital, okay? Dahil ang magtrabaho sa ospital, uh, lalo na kung yung ospital nyo ay walang parang, ang tawag dun, uh, hindi kayo, yung mga employees ay hindi kayo poprotektahan sa mga, uh, mga pasyente. Yun, kawawa kayo. Kagaya ko, hindi ko kinaya. Dahil meron kaming, uh, well, once in a while, meron talaga mga pasyente na mahirap talagang intindihin yung ugali nila. Yun. And then, last, last week, meron na naman kaming pasyenteng ganun. <clears throat> Na talagang siya ay, uh, hindi ko kinaya ang ugali. Alam mo yun, sabi ko, hindi ko kayang lait-laitin ako, sigaw-sigawan, maliitin ako, hindi ko kaya. Alam mo yun, ah, uh, kasi bakit ganun? Ikaw na ngayon tumutulong para tulungan siya, di ba? Dapat maging mabait siya sa kagaya namin, pero hindi. So, hindi ko kinaya talaga yung pagpapasok ka sa kwarto niya, ninenervyos ka, hindi ka komportable na magtrabaho sa, yung alam mo yun, sa kanya, para tulungan siya kasi nga pinapahirap niya lalo yung trabaho. Yun. Kaya, uh, dahil nga kaysa ako pa yung ma- malunod sa matinding stress, sabi ko dun sa manager ko, nagpaalam na ako, sabi ko hindi ko na kaya. Noon, akala ko nung uh, tinanggap niya ako sa trabahong ito, makakaya ko yung stress. Hindi pala. Kasi hindi talaga sa loob ng uh, ilang buwan kong pagtatrabaho dito, hindi nawala yung uh, anxiety ko, hindi nawala yung pag-aalala ko, yung takot ko, yung nervyos ko tuwing uh, may pasyente kami na mahirap kuhaan ng vital signs, mahirap kuhaan ng blood pressure, sisigaw-sigawan ka, sasabihin sa'yo na, hindi ka ba marunong kumuha ng blood pressure? Yung ganun. Or, uh, hindi mo ba alam kung anong ginagawa mo? Ah, nag-training po ako, alam ko po ang ginagawa ko, alam ko ang trabaho ko. Yun. Tapos, uh, sabihin niya, umalis ka, lumayas ka. Hindi ko, uh, hindi ko gusto ang ginagawa mo. Gaganunin ka niya. So, hindi ko kinaya. Ninervyusin ka talaga. Kaya sabi ko, hindi para sa akin ang trabahong ito. And definitely, dito ko rin natuklasan, dito ko rin nalaman sa sarili ko na hindi para sa akin ang pag-nurse. Napakahirap maging nurse.
Unless ikaw ay, pag gusto mong maging isang nurse, kailangan mata- matapang ka, malakas ang loob mo, hindi ka ganun ka-sensitive, kaya mong tanggapin lahat ng masasakit na salita, lahat ng mga panlalait, lahat ng mga, lahat ng klase ng <clears throat> pwedeng ibato sa'yo ay tatanggapin mo, yun. So, doon ko natuklasan na hindi para sa akin, na hindi ko kaya, na hindi ko pala kayang maging nursing. Yun. Na hindi ko pala kayang maging isang nurse. So, yun nga ano, nagsimula muna ako as uh, na mag-aral na nursing assistant. Kahit yung nursing assistant, hindi ko rin kinaya. Dahil uh, pagdating dun sa training program, grabe ang pagtitrain nila doon. Talagang paspasan, walang pahinga, walang, uh, ang tawag dito, yung parang pumasok ka na lang sa isang lugar, sa isang kwarto na ibinala ka doon na hindi mo naman alam kung anong gagawin mo. Ganun nangyari sa akin. O, binigyan ka nga ng libro, pero wala kang chance para mabasa yun. Tapos binasa nga para sa iyo, pero <laughs> sa pangunawa mo pa rin na hindi pa rin sapat dahil hindi nga yun ang language mo, hindi yun ang first language mo. So gusto mong namnamin muna yung libro, so hindi mo magawa. So yun. Tapos test agad. Yun, everyday test. So nakatatlong araw naman ako. Tatlong araw akong mulat, tatlong araw akong gising, tatlong araw akong uh, mula gabi ay nagagawa pa rin ng homework. Pagkagaling ko sa klase, nagagawa pa rin ako ng homework. Umaga na, alas dos na nagagawa pa rin ako ng homework. <coughs> And then hanggang inabot na ako ng uh, uh, sa klase namin, alas diyes kasi yung klase. Alas diyes na, hindi pa rin tapos yung homework ko. And then ang resulta is, yung homework ko hindi nga tapos. Tapos lalagyan ng note na, hindi mo natapos yung iyong homework. Tapos, test na naman agad nga. <clears throat> Tapos, sa test is, maraming klase ng test. Minsan tatlo, apat na klase ng test. And then, nakaka uh, eighty naman ako out of one hundred. Pero unfortunately, hindi pa rin yun sapat para dun sa aking uh, nagtuturo sa akin. Parang gusto niya talaga eh, one hundred percent perfect talaga yung aking test. And yun nga, sabi niya, ah, mukhang ano, hin-, ano, nag-aalala ko para sa iyo na baka hindi mo mapasahan yung uh, state exam, sabi niya ganun. Sabi ko, nag-aalala din ako. Kung nag-aalala ka, nag-aalala din ako. Kaya nga sabi ko, ah, magba-back out na ako. Susuko na ako. Hindi ko na kaya. Siguro, uh, pag-aaralan ko na lang muna itong librong ito. Sabi ko ganun. Pero ang totoo is, totoo is, nag-back out na talaga ako. Uh, tumigil na, titigil na talaga ako and hindi na ako magpupursue na maging isang nurse. Dahil natuklasan ko na sa sarili ko, hindi para sa akin ang nursing. Hindi para sa akin ang maging isang nurse. Hindi bagay sa akin ang maging isang nurse. Kasi to become nurse, kailangan mong uh, malakas ang loob. Kailangan mahaba ang pasensya mo. Kailangan ikaw ay dedicated, mapagmahal talaga sa trabaho. Pero kung hindi mo kayang tanggapin lahat ng yon, Diyos ko, malulunod ka. <laughs> Kagaya ng isa kong katrabahong nurse na Halos umiyak siya, halos manikip yung dibdib niya tuwing meron kaming pasyente na ganun. Lalabas siya ng kwarto na talagang pigil-pigil niya yung kanyang uh, emosyon. Naninikip, naninikip daw yung kanyang dibdib. Gusto, para daw sasabog yung kanyang dibdib. Sabi ko, oh my God. Tapos sa isip daw niya, ay, ayoko na magtrabaho. Sabi niya ganun. Kung pwede lang sana na maghanap na lang ng ibang trabaho. Kaso ito na yung profession ko eh. Sabi niya ganun. Andito na ako sa trabaho ito. Wala akong ginawa ko di, uh, magagawa ko di lasapin na lang. Pero minsan sinasabi ko sa sarili ko, tapos sabi daw niya, sinasabi ko na nga sa asawa ko na sana ma-promote ka na para tumigil na ako pagtatrabaho, dito na lang ako sa bahay. Sabi niya ganun. Pero yun nga, unfortunately, hindi pa siya napopromote yung asawa niya. Kaya matatagalan pa rin siya sa pagtatrabaho and bata pa rin siya. So, matatagalan pa talaga siyang magtrabaho hanggang ano pa siya. Siyempre, ang retirement dito is <clears throat> hanggang sixty. Ayun, pero depende siguro sa ibang tao. Kumakain na lang mag-retire agad ng mas maaga. Pero yun nga, sixty-five, six, parang binago na, sixty-eight na ngayon eh. Yun. So, yeah. Uh, and then, nag-message na ako sa aking manager ka Makalwa. Sinabi ko na yung kung anong gusto ko sabihin. Sabi ko ay, pasensya na, uh, hindi ko nakayanan ang trabaho. Alam ko nung in-interview mo ako, sinabi mo sa akin kung gaano ka-stressful ang trabaho ito. And sinabi ko rin sa iyo na kaya ko harapin yan, kaya ko tanggapin yan. Yun pala hindi. And I was wrong, sabi ko sa kanyang ganun. Pero nagpapasalamat ako sa pagbibigay mo sa akin ng opportunity, ng chance na ma-experience ko na makapagtrabaho dito sa ospital. But unfortunately, hindi ako uh, tumagal. And uh, I just wanted to tell you na magbibigay ako ng two weeks notice. Ah, uh, ayoko na. Quit na talaga ako, sabi kong ganyan. And nag-apply na rin ako ng ibang mga trabaho. Nag-apply na ako kahapon and then kaninang uma, kanina lang. Yeah. A minute ago, ganyan. Nag-send na ako ng mga applications and babalik ako sa dati kong trabaho. Not yun talaga yung dati-dati kong trabaho. Sa ibang lugar yun ang trabaho ko. Pero, yun nga, ito na namang trabaho itong papasukin ko. I guess, dun ako kasi masanay. So, yun ang babalikan ko talaga. So, yun. Uh, nag-apply na ako doon. Mag-wait na lang ako kailan ako tawagan for interview. And hopefully, matanggap ako kasi mas gusto ko yung trabahong yun and, and mas kampante ako sa trabahong yun. And, uh, uh, I know, public pa rin siya, pero hindi siya ganun ka-worse yung mga, uh, yung mga ano naman, customer naman ang kalaban ko ngayon, customers. But at least, meron kaming, uh, merong mag, uh, tatayo para sa amin kung kami ay maka-experience sa mga ganong klase ng customer. Yun. Meron tatayo para sa amin. Kawawa naman yung pinakang ano namin, manager or kung sino man yung mataas, siya yung kakausap sa customer. Yun, para, para protektahan kami. Yun.
Unfortunately, dito sa hospital is wala kaming ganun. Kami, kami ang tatayo para sa sarili namin, and which is hindi ko kaya. Yan, kasi may mga pasyente talaga na talagang hindi ka niya hayaan na ano, makapagsalita, hindi makapagsalita, hindi mo mailaban yung sarili mo. Yan. And wala kang uh, tawag doon, wala kang choice, kundi, uh, anong tawag doon? Lum- lumabas na lang, mag-walk out na lang para, yun nga, para gumaan ang pakiramdam mo. Kasi hindi ka mananalo sa taong uh, wala nang reasoning, parang ganun. So, yun lang. Bye!